Ah, Kabs, oh. Dito tayo ngayon sa ano, pantalan na naman, nagtingin tayo ng isda. Ay, buraw nila, oh. Preskong presko mga Kabs. Puro ano ngayon ang mga isda dito, hasa-hasa. Walang masyadong isdang bato. Ah, sa amin. three hundred nga lang ang kilo sa ano. Bangos, two sixty ang kilo. Hasa. Yellow pin.
Vlog, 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 vlog.
Oo. Vlog, vlog. Vlog konti. Tagpira yung may yellow pin, bossing? Kilo.
two twenty.
Ay mga Kabs, oh. Mura na yung ano niya, oh. Yellow pin two twenty. Ito lang yan. May pantalan, oh. two twenty. Ang tamban dito, ano, sixty ang kilo. Oh, buraw. Buraw, yun, ang lami. Ah, buraw nila. Sarap sabaw. Preskong presko. Preskong presko mga Kabs, pusit, oh. Lalaki na pusit. Ang dami ito isda. Yan lang mga isda dito ngayon, mga hasa-hasa, buraw, tamban. Sarap ng ano, buraw, eh. Sarap sabaw. Kapira bossing masabaw ay mga buraw? two eighty. two eighty ang kilo. Ano, wala na daw isda. Wala na din tinda, mga hipon. Ayan. Taong.